Very commendable ang ipinatutupad ngayong programa ng isang international company sa Batangas na magbigay ng dalawampung linggong fully paid family leave policy. Ito ang pahayag ni Senadora Imee Marcos sa kanyang pagbisita sa ilang bayan sa lalawigan ng Batangas nitong Biyernes, Pebrero twenty-eight. Anang senadora, mahalagang kilalanin ang karapatan ng bawat isang individual, lalo na sa kaniyang working environment. Ang tinutukoy ng senadora ay ang bagong pulisiya ng Japan Tobacco International o J T I na may multi-billion manufacturing facility sa Batangas para sa Pilipinas at Asia Pacific market. Narito ang pahayag ni Senator Imee Marcos.
So, napakaganda nung sinasabi nung itong kumpanya na twenty days family leave, ano man ang kasarian, tama naman kasi kailangan may pahinga at konting bakasyon ng bawat pamilya. Ngayon, sa Senado, meron talaga akong uh, uh, panukala na magkaroon ng universal anti-discrimination. Hindi lamang sa mga L G B T Q I A, yung mga gay, ano, kundi lahat, pati gay, pati buntis, minsan yung mga Muslim na nakabalot ng hijab, yung ating mga iba't ibang magsalita, yung ibang tribu, yung uh, sinasabing diskriminasyon sa iba't ibang uri. Eh hindi naman tama yun. Kailangan pantay-pantay sa eskwelahan. Minsan inaapi yung mga bata pag naiiba itsura. Minsan yung uh, may edad na, ayaw tanggapin sa trabaho. At uh, alam naman natin sa eskwela, kapag nabuntis yung bata, hindi na ipapaso, ipapaya, papayagan pumasok. So hindi ito dapat nangyayari sa ating lipunan sa panahon ngayon.
Mula dito sa Taal, Batangas, Joenald Medina Rayos nag-uulat para sa B N N News Flash.